Kumusta mga idol? Lalong-lalo na sa mga batang eighties at nineties dyan. Masasabi mo bang kompleto o nakompleto mo na ang pagiging childhood mo? Pwes, para sa akin, hindi. Dahil hindi kompleto ang pagiging childhood mo kung hindi ka nakakain ng bunga ng halaman na to. Dahil ayon sa matatanda, ang bunga ng halaman na to ay isang lason daw. Ngunit ngayong araw to, masasabi kong hindi kompleto ang pagiging childhood nating mga batang eighties at nineties kung hindi natin nalaman na ang bunga ng halaman na to ay nakakain pala. Ano nga ba ang halaman na to? Ito yan guys, panoorin mo.
May ipapakita na naman ako sa inyo na kinakain namin dito pa din sa bundok ng Tralala.
Is
Is ang tawag namin sa prutas na to. Isa rin to sa paboritong kainin ng mga ibon dito sa amin sa bundok. Kulay pula ang itsura ng mga hinog niya. Ang mga hilaw naman, yung madilaw o kaya yung green pa.
pa
Kasarapan lang tong kulay pula niya na hinog kasi kapag na-overripe siya, ang kulay naman ay kulay brown. Hindi na siya masyadong masarap. Mas masarap kapag kulay pula pa lang. Ganito lang talaga siya kalalaki at medyo malambot din siya.
lang. Ma
Maraming is-is na puno dito sa bundok ng Tralala.
map
Patag-araw man or tag-ulan, namumunga siya. Malambot lang siya bitakin. Ganito naman yung itsura ng laman niya. Hindi siya masyadong makatas. Syempre, ipapakita ko rin sa inyo na kinakain ko.
ko
Halos magkapareho sila ng lasa ng dragon fruit. Yun nga lang, mas matamis yung dragon fruit kumpara dito.
to
Halos magkapareho talaga sila ng texture ng dragon fruit sa buto.
to
Kasi kapag nakakagat ko yung buto niya, parehong-pareho sa dragon fruit. Eto namang mga dahon niya, ginagamit namin to na pang-is-is ng mga kaldero namin.
magaspan
Magaspang kasi ang dahon niya, kaya nakakalibre kami ng steel wool dito sa bundok. Para maniwala kayo, ipapakita ko sa inyo, iis-isin ko tong takuri namin. Kaya is-is ang tawag namin sa puno na to kasi nga, pinapang-is-is namin siya ng kaldero, yung mga dahon niya.
kaya.
Ito talaga ang lagi namin na ginagamit na pang-is-is ng mga kaldero namin kasi naman talagang napaka-effective niya. O diba, napaputi niyo yung takuri namin? See yun lang!
O diba? Kinakain pala yung bunga ng halaman na yan. Dahil nung kabataan ko, kabataan natin, ipinamulat na sa atin ng matatanda na lason ng bunga ng halaman na yan. Kaya ngayon masasabi kong hindi kompleto pagiging child ko kasi hindi ko nalaman na kinakain pala yung bunga ng halaman na yan. Dahil ako, pa- alam ko lang talaga dyan, is yung dahon niya na magaspang, pinanglilihan namin ng table dati sa school. Pero yung bunga yan talaga hindi namin hinahawakan kasi pagkakaalam nga namin talaga, lason yan. Kaya ngayon guys, masasabi nyo bang kompleto pagiging childhood nyo ngayong nalaman na ninyo na ang bunga ng halaman na yan ay kinakain pala? Mag-comment din kayo guys kung alam nyo kung anong pangalan ng halaman na yan. At huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at follow nyo na rin po ako sa aking Facebook page. Salamat po! Kita kits!